Kulang talaga sa suporta si Miss Philippines Chelsea Manalo, lalong-lalo na sa botohan ng Miss Universe competition. Nawala ng gana ang mga Pinoy fans dahil sa nangyari nung time ni Michelle Dee. Baka makaapekto ito kay Chelsea sa Miss Universe 2024 pageant. Kaunti lang ang bumoto sa kanya, lalong-lalo na sa Voice for Change na kung saan malayo pa sa katotohanan na manalo siya dito. Baka maligwak siya sa Miss Universe 2024. Ang gagawin na lang siguro ni Chelsea Manalo ay galingan niya sa preliminary competition para mapansin. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.